Okay, good day mga kabaking. Isang timpla na naman ang ating ituturo at ito ay tinatawag na burekat. Siyempre, meron, yan yun ang ating mga sangkap. Ayan. At siyempre, okay, good day mga kabaking. Isang timpla na naman ang ating ituturo at ito ay tinatawag na burekat. Siyempre, meron, yan yun ang ating mga sangkap. Ayan. At siyempre, unahin natin yung gawin yung pinaka-crust niya. Ayan. Meron tayong bread flour, 1,000 grams o kaya 1 kilo. At meron tayong asin na 15 grams. Yeast, 5 grams. Wash sugar, 150 grams. At shortening, 50 grams. At yan po natin ilalagay yung tray na yan. At siyempre lalagyan po natin ng isang can na tubig. Ayan. Simulan na natin at mamasahin na natin. Next natin gagawin ay yung palaman. Ayan, meron tayong soft flour o kaya third class na 1,000 grams. Wash sugar na 600 grams. Milk powder na kahit anong brand, 60 grams. Margarine na 70 grams at 3/4 can lata na tubig. At meron tayong vanilla. Ayan, mamasahin na po natin siya. At siyempre meron tayong food color na strawberry red. Ayan po. Ayan, mamasahin na natin siya.
Na po ang ating gagawin. Yan ang ating dough at yan ang ating palaman. Idadaan natin sa makina to. I-roll natin, papanapisin natin sa roller. Ayan. Naka-ground.
Finished product niya pag naluto na. So ayan, luto ng ating tinapay, ang burekat. I-slice natin yan pag malamig na. Nasa 15 minutes siya bago siya naluto. Ayan, slice natin yan pag malamig na malamig na siya. So, yan po ang ating burikat. At maraming maraming salamat po. Ayan, 5 piso po ang bentahan yan.